Hi guys! Ayan, nagluluto ako ng laing na merong santol. Sinahugan ko ng baboy. So, antayin lang natin maluto yan siya. Ito ang ginamit kong gata. Instant baga. At merong partner na, ooh, galunggong. Sarap naman ito. Yan ang aking magiging ulam. So, papaigain ko lang siya hanggang lumabas yung mantika niya. Magmantika ba? Sarap-sarap. Pero di ko siya linagyan ng sili. Kasi ayaw mi ng may sili eh. Di pwede sa akin masyadong maanghang. So, luya lang nilagay ko para medyo may konti siyang anghang. Konti lang, pero anghang ng luya, hindi anghang ng sili. So, wait ko lang siyang maiga na magmantika. Then, pwede na siyang kainin. I forgot. Hindi ko pala nalagay yung aking kakang gata. So, ayan. Lagay ko siya. Antayin natin maluto siya ulit. Maluto yung gata niya. Pero actually, nagmantika na siya kanina. And, lagyan ko ulit ng kakang gata niya. Wow! Yummy! Sarap nito. Papadami ng kanin pag kumain. Wait, wait lang. Tama na yan. Solved na siya. Hindi siya maalat kasi bawal sa akin masyadong maalat. So, nasa sa inyo yon, timpla nyo. Bahala kayo kung gusto nyo alatan. Sa akin, bawal ang maalat. Okay? So, ganyan lang. Solved na siya sa akin. Babu! Thanks for watching, guys! Ayan, solved na siya. Naluto na yung kakang gata. Pwede na siya. Lumalabas na yung mantika niya ulit. Sarap-sarap talaga. Ooh.